Leo, naramdaman mo na ba na may isang taong nakamasid sa'yo, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pananabik? May presensya sa paligid mo, tahimik pero makapangyarihan, dala ang mga damdaming hindi nila kailanman nagawang ipahayag. Sa tuwing umiihip ang hangin o biglang bumibilis ang tibok ng iyong puso, hindi iyon basta pagkakataon, iyon ay ang enerhiya nila, umaabot sa iyo mula sa malayo. Pinagmamasdan ka nila, naghihintay, ngunit patuloy na itinatago ang tunay nilang nararamdaman. Ngayon, hinihila ka ng uniberso papalapit sa isang katotohanang handa ka nang makita. Dahil kapag nabasag na ang katahimikang ito, Leo, magbabago ang lahat, ang iyong buhay, ang iyong pag-ibig, at ang mismong landas ng iyong tadhana. Leo, natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan. Marahil napansin mo kamakailan ang mga kakaibang palatandaan, isang pamilyar na awitin na biglang tumutugtog, ang malamig na simoy ng hangin tuwing naiisip mo ang isang tao, o mga panaginip na tila totoo at hindi mo na kayang balewalain. Hindi ito basta mga pangkaraniwang bagay. Ito ay mga bulong ng uniberso, at sa sandaling ito, sinusubukan nitong iparating sa iyo na may pusong patuloy pa ring tumitibok para sa iyo sa katahimikan. Sa paniniwalang Filipino, kapag naramdaman ng iyong kaluluwa ang isang tao, bago pa man siya makita ng iyong mga mata, ibig sabihin, konektado pa rin ang inyong mga kaluluwa. Ang katahimikan sa pagitan niyong dalawa ay hindi kawalan, ito ay tadhana na dahan-dahang kumikilos sa tamang oras. Ang taong nagtatago ng kanyang damdamin ay patuloy na nakikipaglaban sa pagitan ng kanyang pride at ng kanyang kapalaran. Manatili ka rito, Leo, dahil habang nagpapatuloy ang pagbasa na ito, unti-unti mong mauunawaan kung bakit kailanman ay hindi pinakawalan ng uniberso ang koneksyong ito, at kung bakit may isang lihim na malapit ng mabunyag. Ang nakatalukbong na enerhiya sa iyong paligid. Leo, bago tayo lumalim sa pagbasa na ito, huminga ka muna ng malalim. Damhin ang katahimikan sa paligid mo. Dahil kahit tila tahimik ang lahat, patuloy pa rin gumagalaw ang uniberso, hinahabi ang mga tadhana sa ilalim ng katahimikan. May isang makapangyarihang enerhiya na nakapaligid sa iyo ngayon. Isang tao mula sa iyong nakaraan, o mula sa iyong enerhiyang kalawakan, ang hindi kailanman tuluyang nakabitaw sa iyo. Maaaring hindi mo siya nakikita, ngunit nananatili pa rin ang kanyang kaluluwa sa tabi ng iyo. Sa tuwing bigla mo siyang naiisip ng walang dahilan, hindi iyon basta guni-guni, Leo, iyon ang kanyang espiritu na dumadampi sa iyo. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang isang tao ay paulit-ulit mong napapanaginipan, ibig sabihin ay tinatawag ka ng kanyang mga iniisip. Madalas sabihin ng matatanda, kapag napapanaginipan mo siya, iniisip ka rin niya.
Ang mga panaginip ay nagiging tagpuan ng mga kaluluwang hindi magtagpo sa pisikal na mundo. At nitong mga nakaraang araw, Leo, ipinapakita sa iyo ng uniberso ang mga banayad ngunit malinaw na senyales, ang kandilang kumikislap kahit walang hangin, ang paru-parong dumadapo malapit sa iyong bintana, o ang biglaang samyo ng isang pamilyar na amoy na nagpapaalala sa iyo sa kanya. Ito ang mga bulong ng enerhiya, pahiwatig ng langit, mga mensaheng dumarating kapag may nakatagong katotohanang malapit ng lumitaw. Ang taong ito, ang patagong nakamasid sa iyo, ay nagdadala ng matinding damdamin, ngunit tinatakpan ito ng katahimikan. Natatakot siya sa pagtanggi, sa pagbasag ng kapayapaan, sa mga pagbabagong darating kapag nabunyag na ang lahat. Ngunit habang pinipigil niya ang nararamdaman, lalo lamang tumitindi ang paghila ng tadhana. Ikaw, Leo, ay tanda ng apoy, puno ng alab, karisma, at tapang. At iyan mismo ang dahilan kung bakit lalo siyang naakit sa iyo. Nakikita niya ang iyong lakas, ang iyong liwanag, ang iyong tiwala sa sarili, ngunit ang pinakanamimiss niya ay ang init na minsan mong ibinigay, ang init na walang sinuman ang makakapalit. Sa kanyang pag-iisa, paulit-ulit niyang inaalala ang mga alaala ninyo, parang mga lumang awiting binabalikan ng puso. Naiisip niya kung naaalala mo rin ba siya, kung totoo bang may koneksyon kayo noon, o kung isa lang iyong panandaliang apoy. Pero ang tadhana ang nakakaalam ng totoo, ang mga koneksyong tulad nito ay hindi nawawala, nagbabago lamang habang hinihintay ang tamang panahon. Sabi ng matatandang Filipino, kapag may awitin na paulit-ulit mong naririnig, iyon ay si tadhana, nagpapaalala ng kwentong hindi pa tapos. Napansin mo ba, Leo, kung paanong ang mga bagay kamakailan ay tila masyadong makasagisag? Na parang ang oras, panaginip, at emosyon ay nagiging isa, na para bang may gustong ipahiwatig ang uniberso mismo. Iyon ay dahil totoo nga. Leo, ikaw ay nasa gitna ng isang spiritual awakening. Ang nakatagong enerhiya na ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa pagkaunawa. Pagkaunawa sa kapangyarihan ng koneksyon na lampas sa mga salita, sa oras, at sa pride. Ang taong nagtatago ng kanyang damdamin ay unti-unti nang natututo na ang katahimikan ay hindi kailanman makapagtatago mula sa tadhana. Sa katunayan, habang mas sinusubukan niyang pigilan ito, lalo siyang itinutulak ng uniberso papalapit sa iyo. Ang kanyang kaluluwa ay balisa, sapagkat alam nito, ang nakatakda ay laging makakabalik. Kaya kung nakararanas ka ngayon ng kakaibang halong kapayapaan at pananabik, Leo, ito ay dahil alam na ng puso mo kung ano ang nangyayari. Nararamdaman mo ang kanyang enerhiya, ang kanyang hindi nasasambit na damdamin, ang kanyang mga panalangin hindi marinig ng iba. Ito ang simula ng revelation. Ang uniberso ay inihahanda na ang inyong mga puso para sa isang katotohanang hindi na maaaring manatiling nakatago. Nagsisimulang magtugma ang mga senyales, muling bumabangon ang mga emosyon, at sa lalong madaling panahon, ang tagamasid ay lalabas na mula sa anino.
Ang kanilang nararamdaman, ngunit hindi masabi. Leo, ngayong nabunyag na ang enerhiyang nakapaligid sa iyo, panahon ng sumilip ng mas malalim sa puso ng taong nagkukubli sa likod ng katahimikan. Ang taong ito ay hindi banyaga sa iyong kaluluwa. Ito ay isang nilalang na minsan nang nakibahagi sa iyong tawa, sa iyong init, at marahil maging sa iyong mga luha. Alam nila ang liwanag mo, ngunit hindi nila lubos na naunawaan kung gaano kalalim ang naging epekto mo sa kanila hanggang sa mawala ka. Tuwing gabi, kapag tahimik na ang mundo, muli silang naakit sa alaala mo. Hindi ito basta pag-alala, ito ay spiritual echo, isang bulong ng kaluluwa na tumatangging mamatay. Sa paniniwalang Filipino, ang hindi mo pa rin makalimutan, may utang pa sa'yo ang tadhana. May hindi pa natatapos, may katotohanang hindi pa nasasabi, at damdaming nananatiling nakakulong sa pagitan nyo. Ang taong ito ay may digmaan sa loob ng kanyang sarili, ang labanan sa pagitan ng pride at pananabik. Sa isang banda, natatakot siyang maging mahina kung ipapakita ang damdamin. Sa kabila naman, nagdurugo ang puso niya sa bawat pagbanggit ng pangalan mo. Binubuksan niya minsan ang mga lumang larawan o mensahe, nag-aastang wala lang, ngunit sa bawat sulyap ng iyong enerhiya, nanginginig ang kanyang kaluluwa. Nagtatago siya sa mga ngiti, sa mga gawaing pampalipas oras, pero ang totoo, hindi kailanman nawala ang enerhiya mo sa kanya. Bawat kandilang kumikislap sa kanyang tahanan, bawat panaginip na tila totoo, bawat ginaw na dumadaan kapag naririnig ang pangalan mo, lahat iyon ay paalala ng uniberso na ang koneksyong ito ay buhay pa. Madalas niyang isipin na magpadala ng mensahe, ngunit humihinto siya sa huling sandali. May hiya, yung malalim na pag-aatubili na likas sa Pilipino na pumipigil sa kanya. Bulong niya sa sarili, baka nakalimutan na niya ako, natatakot na baka tuluyan ka nang lumayo, habang ang puso niya ay naiwan pa rin sa kahapon. Ngunit sa tuwing sinusubukan ka niyang kalimutan, ang uniberso mismo ang gumagawa ng paraan para maalala ka niya. Isang mensaheng bigla niyang matatanggap na may kinalaman sa'yo. Isang panaginip kung saan muli kang ngumingiti sa kanya. O isang sandaling ordinaryo na biglang nagiging mahiwaga, parang naroon ka lang. Hindi ito pagkakataon, Leo. Ito ay divine orchestration. Salamin ng uniberso ang inyong mga damdamin. Kung hindi ka mapakali nitong mga nakaraang araw, iyon ay dahil siya man ay ganoon din. Dala niya ang mga panghihinayang. Ang mga salitang hindi nasabi. Ang mga sandaling dapat ay hindi siya lumayo. Ngayon, paulit-ulit na bumabalik sa isip niya, kung nasabi ko lang kay Leo kung gaano siya kahalaga sa akin. Ngunit ang tadhana, Leo, ay hindi binubura ang mga koneksyong totoo, dinidelay lamang nito hanggang sa parehong handa ang mga puso. Sabi ng matatandang Filipino, kapag bigla mong naramdaman ang banayad na haplos sa iyong balikat, o init sa dibdib habang iniisip mo ang isang tao, iyon daw ay ang kanyang kaluluwa na dumadalaw sa iyo. Iyon ang paraan ng uniberso upang pagdugtungin muli ang dalawang pusong pinaglayo ng panahon. At kamakailan, Leo, naramdaman mo yon, hindi ba?
Ang biglaang katahimikan na nakapagpapakalma, ang kakaibang ginhawa na para bang may taong hindi mo nakikita, ngunit naroon sa tabi mo. Iyon siya, ang taong nagkukubli sa likod ng katahimikan. Ang taong nanonood ngunit hindi nagsasalita. Sa loob niya ay may unos, ang guilt sa pagbitaw, ang pananabik na itama ang lahat, at ang takot na baka huli na ang lahat. Tahimik siyang nananalangin, humihingi sa langit ng lakas upang harapin ang katotohanang matagal na niyang alam. Na hindi ka lang isang kabanata, ikaw ang aral, ang panalangin, at ang himalang huli niyang naunawaan. Ngayon, ipinapakita sa kanya ng uniberso na ang pagtakbo mula sa damdamin ay hindi kailanman makapagtatago sa tadhana. Bawat salitang hindi nasabi ay nagiging bigat sa kaluluwa. At ngayon, ang kanyang kaluluwa ay naghahanap ng pagpapalaya sa pamamagitan ng katotohanan, ng pag-amin, ng muling pagkikita. Ngunit tandaan mo, Leo, hindi ikaw ang dapat humabol. Ikaw ang tanda ng araw, ikaw ang liwanag, ikaw ang init, ikaw ang pinagmumulan ng enerhiya na kusa nilang hinahanap. Ang taong nagtatago ng emosyon, siya ang kailangang lumabas mula sa anino. At kahit tahimik pa siya, sa kailaliman ng kanyang puso, binabanggit niya ang pangalan mo sa bawat panalangin. Humihiling sa langit ng isa pang pagkakataon, isa pang senyales, isa pang sandali upang maitama ang lahat. At nakikinig ang uniberso. Dahil bawat damdaming totoo, bawat luha na mula sa puso, ay nagiging enerhiya na hindi kailanman binabalewala ng kosmos. Kaya kung napapansin mong lumalambot muli ang iyong puso, kung may pumapasok na pagnanais na umunawa o magpatawad, iyon ay dahil nararamdaman ng kaluluwa mo ang pagtawag ng kanya. Ang enerhiya ninyong dalawa ay muling nagigising. At sa susunod na bahagi, Leo, malalaman natin kung ano mismo ang plano ng uniberso para sa koneksyong ito, at kung paanong ang divine timing ay magbubunyag ng katotohanang matagal nang nakatago. Ang mensahe ng uniberso. Leo, ngayon ay ang uniberso na mismo ang nagsasalita, marahan ngunit makapangyarihan, dumadaloy sa mga senyales, panaginip, at emosyon na tila sinusundan ka saan ka man magpunta. Hindi na ito tungkol sa nawala, ito ay tungkol sa muling pagkakahanay ng lahat ng nakatakda. Ang katahimikan sa pagitan niyo ng taong iyon ay hindi kailanman parusa, ito ay divine timing na nagkukubli sa anyo ng paghihintay. Pinaghiwalay kayo ng uniberso, hindi upang putulin ang koneksyon, kundi upang ihanda ang inyong mga puso para sa mas dakilang layunin. Bawat mensaheng hindi nasagot, bawat distansyang lumayo, bawat panaginip na tila totoo, lahat iyon ay bahagi ng banal na plano. Sa paniniwalang espiritual ng mga Pilipino, kapag paulit-ulit na bumabalik sa iyong buhay ang enerhiya ng isang tao, iyon ay tadhana, paalala ng langit na may hindi pa tapos. Hindi inuulit ng langit ang isang aral kung wala na itong kahulugan. At ngayon, Leo, muling umiikot ang tadhana, dahil handa na ang inyong mga kaluluwa upang harapin ang mga salitang hindi kailanman nasabi. Makinig kang mabuti, hindi basta padalos-dalos ang uniberso sa pagpapadala ng mga damdamin o alaala.
Ang biglaang pagnanais na magpatawad, ang alaalang bumalik na parang bula, ang kakaibang kapayapaan sa iyong dibdib, lahat ng ito ay mga spiritual cues. Mga bulong ng iyong mga espiritung tagapagbantay, ginagabayan ka tungo sa closure, healing, o muling pagkakaugnay. Ang taong nagtatago ng kanyang emosyon ay sinusubok din ngayon ng uniberso. Tuwing gabi, nararamdaman niya ang iyong presensya sa kanyang mga panaginip. Tuwing araw, may mga senyales siyang nakikita, balahibo ng ibon, kandilang kumikislap, mga numerong tulad ng labing isa oras labing isa minuto, paalala ng langit na panahon na upang harapin ang katotohanan. Maaaring hindi pa niya ito lubos na nauunawaan, ngunit ang banal na kapangyarihan ay inaayos ang mga pangyayari upang muling magtagpo kayo sa tamang oras. Leo, ikaw ay simbolo ng lakas, tapang, at liwanag. Ngunit nais ipaalala sa iyo ng uniberso na kahit ang pinakamalakas na puso ay nararapat din sa pag-ibig na ligtas, tapat, at nakahanay sa tadhana. Ang mensaheng ito ay hindi tungkol sa paghabol sa isang nagtatago, kundi sa pagtitiwala sa uniberso kung paano isisiwalat ang katotohanan. Sapagkat kapag dumating na ang tamang oras ng langit, walang makakahadlang sa nakalaan para sa iyo. Sa mga darating na araw, mapapansin mong may pagbabago sa enerhiya sa paligid mo. Maaaring muli mo siyang mapanaginipan o marinig ang kanyang pangalan sa di inaasahang sandali. Baka may dumating na mensahe, direkta man o hindi, na magpapatibok ng iyong puso, parang tadhana na kumakatok sa iyong pintuan. Huwag mo itong baliwalain. Ang uniberso ay hindi nagsasalita sa pamamagitan ng coincidence, ito ay palaging symbolic. Sa sinaunang pamahiin ng mga Pilipino, kapag ang kandila mo ay kumikislap ng walang dahilan, ibig sabihin ay may espiritung malapit, ngunit hindi lahat ng espiritu ay dapat katakutan. Ang iba ay nagdadala ng mga mensahe, paalala, at pagpapala. Kaya ngayong gabi, kung mapansin mong sumasayaw ang apoy ng iyong kandila o umuugoy ang iyong wind chime ng walang hangin, marahil iyon ay kumpirmasyon ng langit, may lihim na malapit ng mabunyag. Mararamdaman mo ang halong kapayapaan at kaba dahil nalalapit na ang breakthrough. Ang espiritual na ugnayan sa pagitan mo at ng taong ito ay hindi kailanman naputol, pansamantala lamang itong tumahimik upang pareho kayong maghilom. Ngayon, muling tumataas ang panginginig ng enerhiya. Naririnig na ng mga anghel ang dasal, panahon na. Ang mga baraha ng tadhana ay muling umiikot. Ipinapakita nila na ang komunikasyon sa salita, sulat, o sa isang banal na senyales ay paparating na. Magsisimula ito ng simple, marahil sa isang tikumusta, ngunit ang magiging epekto ay malalim. Ang uniberso ay hindi nais ng pagbabalik upang masaktan muli, kundi upang maghilom sa liwanag. Leo, matagal ka nang binabantayan ng iyong mga spirit guides. Alam nilang pinagdaanan mo ang sakit, ngunit natutunan mong magtiwala at magpatawad.
At iyon mismo ang nagbukas ng pintuan para sa sandaling ito. Ang uniberso ay ginagantimpalaan ang pananampalataya. Noong binitiwan mo ang sakit at marahan mong sinabi, bahala na ang langit, narinig iyon ng kalangitan. Ngayon, unti-unting nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Ang dating kalituhan ay nagiging kaliwanagan. Ang dating kirot ay nagiging kapayapaan. Ang koneksyong ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa soul alignment, tungkol sa dalawang enerhiyang natutong umayon sa tamang panahon, katotohanan, at tiwala. Ang ilan sa inyo, Leo, ay makakahanap ng closure, ang iba nama'y makakatagpo ng reunion. Ngunit pareho ang mensahe ng uniberso. Ang nakalaan para sa iyo ay hindi mo kailangang habulin, ito ay kusa kang hahanapin sa oras na itinakda ng langit. Bago ka matulog ngayong gabi, sindihan mo ang isang puting kandila. Ibulong ang mga salitang ito. Kung nakasulat sa aking tadhana ang koneksyong ito, naway bumalik ito na may kapayapaan, hindi sakit. At kung ito'y para sa nakaraan, naway maging pagpapala ang aral nito sa aking kaluluwa. Habang nagliliyab ang kandila, isalarawan mo sa isipan ang isang gintong liwanag na bumabalot sa iyong puso. Iyon ay ang yakap ng uniberso, isang katiyakan na anuman ang mangyari, ito ay ginagabayan ng karunungan ng langit. Leo, hindi nagmamadali ang tadhana. Ito ay dahan-dahang umuunfold, eksaktong sa oras na dapat. Magtiwala na bawat paghihintay, bawat katahimikan, bawat tibok ng puso ay paghahanda para sa paghahayag na paparating. Ang taong nagtatago ng damdamin ay haharap din sa katotohanan, at kapag dumating ang sandaling iyon, mauunawaan mo na kung bakit kayo pinaghiwalay ng panahon. Dahil may mga pag-ibig na kahit gaano kahaba ang katahimikan, palaging nakakabalik, kapag ang mga bituin na mismo ang nagsabing, panahon na. Ang ritual ng pagpapahayag ng hangarin. Leo, ngayong ibinunyag na ng uniberso ang katotohanan at nagsimula na ang sandali ng pagbabago, panahon na upang iayon ang iyong enerhiya sa paparating na kaganapan. Nararamdaman mo na ang mga palatandaan, pinasan mo ang katahimikan, at nasaksihan ang banal na pag-usad. Ngayon, ito na ang iyong pagkakataon na makipagtulungan sa uniberso. Ang manifestation ay hindi mahika, ito ay pananampalataya na nagiging aksyon. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturo ng ating mga matatanda na kapag ang puso, mga salita, at intensyon mo ay nagsanib, nakikinig ang langit. Kaya ngayong gabi, Leo, isagawa mo ang ritual na ito, hindi upang kontrolin ang tadhana, kundi upang anyayahan ang kaliwanagan, kapayapaan, at banal na pagkakahanay. Hakbang isa, ihanda ang iyong espasyo. Humanap ng tahimik na lugar kung saan ka ligtas at nakadama ng katatagan. Sindihan ang puting kandila, simbolo ito ng katotohanan at banal na proteksyon. Kung may insenso, sindihan ito ng marahan, hayaang dalhin ng usok ang iyong dasal sa nakatagong mundo. Hakbang dalawa, isulat ang pangalan o sitwasyon. Sa isang malinis na papel, isulat ang pangalan ng taong palagi mong naiisip, o simpleng isulat, ang taong nagtatago ng damdamin sa akin. Sa ibaba, isulat ang mga salitang ito.
Kung nakatakdang bumalik ang koneksyong ito, naway ito ay dumating na may pag-ibig, katapatan, at tamang oras. Kung hindi, naway ito'y umalis ng may kapayapaan at pagpapala. Tiklupin ang papel ng tatlong beses, bawat tiklop ay sumasagisag sa pananampalataya, pagtitiis, at pagsuko. Ilagay ito sa ilalim ng kandila. Hakbang tatlo, sabihin ang iyong intensyon ng malakas. Bulongin ang iyong intensyon habang nakahawak ang iyong kamay sa dibdib. Handa na akong tanggapin ang katotohanang nakalaan para sa akin. Pinapalaya ko ang hindi na nakikinabang sa akin. Pinagkakatiwalaan ko ang uniberso na ipakita ang nakatakda. Sa paniniwalang Filipino, ang mga sinasabi ay may espiritu, enerhiya. Kaya mas mabilis na naipapahayag ang mga dasal, awit, at affirmation kapag taos puso ang pagkakabigkas. Hakbang apat, magpasalamat. Bago tapusin, bulongin ang pasasalamat sa uniberso. Binubuksan ng pasasalamat ang daan para sa higit pang pagpapala. Tandaan, Leo, hindi ka nagmamakaawa, ikaw ay naniniwala. Hindi mo pinipilit, ikaw ay nag-ayon. Pabayaan ang kandila na magsunog ng hindi bababa sa labing isa minuto. Kapag pinatigil mo na ang apoy, isipin na ang liwanag nito ay lumilipat sa iyong puso, simbolo na narinig na ang iyong hangarin. Mula sa sandaling ito, pakawalan ang kontrol. Hayaan ang tadhana ang magtakda ng landas. Kahit pa ibalik nito ang isang tao o magdala ng kapayapaan, parehong pagpapala ang matatanggap mo. Dahil kapag pinagkakatiwalaan mo ang banal na proseso, natatanggap mo eksakto ang kailangan ng iyong kaluluwa. Leo, habang dumarating tayo sa dulo ng pagbasa na ito, huminga ka ng malalim at damhin ang katahimikan sa loob mo. Nagsalita na ang uniberso, at bawat salita, bawat senyales, bawat damdaming lumitaw ngayong gabi ay may dalang banal na kahulugan. Ang dating malabo ay nagiging malinaw. Ang katahimikang minsan ay nagdulot ng sakit, ngayoy naging karunungan. Natuklasan mo na kahit itinatago ng isang tao ang kanyang emosyon, kailanman ay hindi nagsisinungaling ang enerhiya, sapagkat ang pag-ibig, sakit, at pananabik ay laging nakakahanap ng paraan upang maramdaman. Ang taong minsang nakamasid lamang mula sa malayo ay maaaring lumapit muli, ngunit kahit hindi niya gawin yon, ikaw, Leo, ay patuloy nang naglalakad sa landas ng iyong tadhana. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, naniniwala tayo na kapag tapat ang puso mo, babalik ang liwanag sa'yo. Kapag bukas at dalisay ang iyong puso, laging nagbabalik ang liwanag. Ginawa mo na ang panloob na paghilom, Leo. Hinarap mo ang sakit ng may dignidad at ipinagkatiwala mo sa uniberso ang lahat ng tanong na walang kasagutan. Ngayon, panahon na upang pakawalan, hindi sa kawalan ng pag-asa, kundi sa lubos na pananampalataya. Sapagkat ang tunay na nakalaan para sa iyo ay laging kikilala sa iyong enerhiya at babalik, kahit sa gitna ng katahimikan, distansya, o panahon. Hindi mo na kailangang habulin sapagkat ang uniberso mismo ang umaayon ng lahat para sa iyo. Bago mo ipikit ang iyong mga mata ngayong gabi, bulongin ang mga salitang ito.
Tiwala ako sa aking tadhana. Pinapalaya ko ang hindi para sa akin, at tinatanggap ko ang mga inihanda ng langit para sa aking puso. Habang minamasdan ka ng mga bituin, alalahanin mo, ikaw ay ligtas, ginagabayan, at minamahal ng mga puwersang higit pa sa iyong nakikita. Ito ay hindi ang katapusan ng iyong kwento, Leo, ito ang simula ng iyong banal na paggising. Ang katahimikan ay kailanman hindi kawalan, ito ay paghahanda.